Pagupit tayo. Ito naman yung ating buhok eh parang ng ano, pugaran.
Wala gani mo sa dinhi. Ano sa dinhi ano sa?
Nagkukulag basketball.
Ah,
Nagkukulaw san basketball hiya. Number five kita para ma-iya.
Five para.
Mapara sa mano? Matarot ka?
Ay, tubo.
Okay, madagmay tumubo takbo. Madagmay tumalaba.
Oo. Kalay.
Yan guys yung ating buhok. Puro busag na, no?
Oo. Dili pa. Madamo pa dito.
Mm. Pakalbo lang kita, Shaolin. Lapit na mag-senior.
Hmm, ano na? Senior.
Eh, pa. Pa, pa, pito pa katuig.
Ah. Ah.
fifty-three pala, fifty-three.
Ah.
No pa na kay razor na, ano? Di so dati ang gunting, inihaan.
Oo, di na. Eh, so din nga karot ano na ang panahon ba?
Oo.
Kapan malasang gud kita.
Na kung tate kay barbero gyud to, gunting, oo.
Oo. Guntingay ba?
Ang paggupit, naabot din nos ka oras.
Sigurado gud. Ano na pa nagsusubra pa nga nila iba ito.
Mm.
Hindi mo darodak.
Ito mahina, itong babae, mahina na pick up.
Oo, hinay-hinay nga.
<clears throat> Kasi, pero kung maaram, madulo, maiiso.
Ah, madalo <laughs> Pero ah.
Manicure, pedicure, nakariban, pag-abot na probinsya, di ma, di, di mautusan maghugas ng pinggan.
Ah. Kay abot din Oo. <laughs>
Pero sa Manila, papa five six lang ya.
Oh, five six lang eh.
Kaya ako tubo.
<laughs>
Oo.
Dako matato ba no?
Kaya ako tubo niya.
Oh my God, pamalat niya. Pag may five, may six.
Us, us kasakay, diretso boundary.
<laughs> Nando. Na. Mm. Pera mati mo mangkon.
Ha?
Pera.
Tama siya,
Ah. Ito na. Okay.